Ayan, hindi pa bumubukadkad yung puno ng sakura. Ayan, dito kami sa may Nakatsu. Uy, ang ganda ng ano, oh. Ayan, hindi pa siya bumubukadkad, guys. Wala pa, hindi pa bumubukadkad ang sakura no hana. Oo. Ito, sakura yung buka.
あれもちっちゃいぐらいなんだけど。
Papunta kami ng Nitori. Go! Kulay green. Ang Shingo.
ございます。
Ito ay papunta sa may Nakatsu.
スージーさんからいただいております。こんにちは。今日も元気な声をありがとうございます。
Dito ako bumibili ng halaman. Ayan, dito sa may kotseng nakaparada. Ayan dito. Diyan. Mabait yung matanda dyan. Doon ako bumibili.
せっかくなのでしっかり休んで。
Wala la. Wala, hindi pa. Ayan o. Yan, mga puno yan ng sakura.
なのでラジオ毎日聞きますね。
Hindi pa. Wala pa talaga. Hindi pa. Pati tsubume.